Isang gabi sa kalsadang walang katao-tao. Magkasamang nagmamaneho ang isang mag-asawa pauwi sa kanilang bahay sa isang liblib at tahimik na kalsada. Habang binabaybay nila ang daan, may nakita silang isang babae sa gilid ng kalsada na kumakaway, halatang humihingi ng tulong. Huminto sila. Bumaba ang babae sa sasakyan at tinanong ito. "Ayos ka lang po?" Umiiyak at litong-lito ang babae habang sumagot. "Nawalan ng preno ang kotse ng pamilya ko at bumangga sa loob ng gubat. Patay na silang lahat, pero buhay pa ang anak kong lalaki, na trap sa loob. Pakiusap, tulungan niyo akong iligtas siya." Nagkatinginan ang mag-asawa, kapwa kinakabahan. Nagpasya ang lalaki na sundan ang direksyong itinuro ng babae. Naiwan naman ang kanyang asawa sa sasakyan. Pagdating sa loob ng gubat, hindi pa siya nakakalayo ay nakita na niya ang banggaang sasakyan, gaya ng sinabi ng babae. Umaaso ito. Agad niyang binuksan ang wasak na pinto at nailigtas ang batang lalaki. Dali-dali siyang bumalik sa kanilang sasakyan. Pagkarating niya, tanong agad niya sa asawa. "Nasaan na ang babae?" Yung nanay ng bata. Napakunot noo ang asawa at halatang nagtataka. "Ha, sumunod siya sa iyo pagkatalikod mo. Akala ko kasama mo na siya." Biglang nanigas ang mukha ng lalaki. Parang nabura ang kulay sa kanyang balat. May naisip siyang nakakakilabot. Ano sa tingin mo, ang nakita niya?